So, akin ano, inasal. Yung mga vloggers ni Diwata, guys, ay
Sabi na hindi kami nagbabayad ah, yun oh.
babayad kami, guys.
Nagbayad kami ah. Hindi kami libre kay Diwata.
Babayad kami. Walang libre-libre dito, walang palakasan.
Walang palakasan dito, pila at bayad din.
Pipila sa kapila, pila din, pila. Hindi pwede yung ano. Uy, umayos ka pumila, uy. Eh si Alvin, oh, pumipila din, guys, oh. So, hindi po pwede yung palakasan dito. Kakain kami. Kung gusto nyo kumain ng Diwata, eh, kailangan nyo pumila, guys. Pila, pila, uy, yung mga vlogger, ano, hindi pwede yung ano, palakasan.
Barbecue na lang, pre.
Ber! Kain ka? Nakapila din yung mga vloggers, guys, para kumain. Eh, ito na, chicken.
Bilisan mo! Nagutom na kami!
Now na!
Ayan, makakain.
Ang laki ng chicken.
Malaki talaga yan, suhat.
<laughs> Ang laki ng hita ng chicken.
Ayan.
<laughs>
Oh, yes.
Ay, chicken sa akin, chicken. Lima. Robert, si Art, wala si Art.
Alvin, ilan kayo? Kumain na yun.
Ah, kumain na, kumain na.
Nakain ko na yung mongkong na yan. Kasi kakainin ko siya mamaya.
Okay. Ay, yan ang masarap doon. <laughs> Sa mga vloggers, guys, ay lima, lima.
Lima, lima.
Kakain. Eh, sila, sama namin si Bintag, guys. So mga vloggers din ay walang libre dito, guys, walang libre. Walang libre dahil lahat kami ay magbabayad din, ayun oh. Lahat kami magbabayad.
Ano sa inyo, sir? Chicken, chicken sa kanila.
Okay na, sir.
Chicken din sa akin, chicken. Yan. So magbabayad din kami, guys. Walang palakasan dito, pila ka. O, diba?
Okay na sa inyo, tatlo?
Walang palakasan, pila tayo, pila.
Chicken din.
Chicken. Chicken, akin na, akin.
Dalawa? Ilan ba?
So, ito na ako kasi meron na akong chicken.
Tunay na, mga vlogger, nagbabayad, ha?
Dito. Yes, nagbabayad po ang vloggers.
Ito, nagbabayad ang mga vlogger, guys, ha? Ito, isang patunay na nagbabayad ang mga vlogger.
So wala, hindi libre, hindi libre
Sinasabi nila, libre.
Hindi, nakapila talaga.
nanay, ano?
Kapila to Ayan, makasama yan.
Pila. Oh, so ayan, oh.
Ito ang bayad, ha? Nagpunta sa cashier para magbayad.
Bayad talaga ang vlogger.
5?
Ayan. Walang palakasan dito, guys.
Ayaw niyong orderin ang puso ko?
Ayan.
Ito guys, sukli ng mga vlogger ha.
Sukle.
Mga vlogger, ayaw niyong orderin ang puso ko?
Ay, pwede ba?
Available tong puso ko, wala pang pumipitas, wala pang nagre-reserve. Oh my God.
Ayun, oh. Alvin.
Masasabi mo ang available to 24 hours.
Ayan, oh. Kita mo guys, ang mga vloggers din po ay hindi libre para po sa kaalaman ng lahat guys. Tayo ay magbabayad din po kami. At kukuha din po kami ng only rice. Siyempre. At mag-a-only sabaw din kami guys. Yan. So, ibig sabihin walang palakasan guys.
Stop niyo, stop.
Ay, stop. May stop pa pala tayo. May stop. May ano, yung sa soft drinks. Soft drinks. Oh, kaway-kaway sa mga vlogger. Kita mo, ha? Ha? Oh. Kakain din kami guys. Meron kaming ano, ayan oh. May stop din po kami ha. Hindi po libre yung aming soft drinks. Binayaran din po namin yan guys. Ilang vloggership na kumain. Ayan oh. Kain lang din.
Ikaw na dito. Ikaw na dito.
Kakain kami guys. Hello. Chicken ang aking in-order. Chicken. Ano. Oy, vloggers, pila.
Bagis, kuha ka chicharon, konti.
Ha?
Malakas ka dyan eh.
Ano?
Chicharon.
Ayoko. Meron ba?
Oh, yan oh, may ano eh. Hindi yung ano.
Chicharon? Ayoko.
Buwasan konti. Hindi ko maubos.
Konti lang, konti lang. Para mata.
Yan, thank you.
Tama na to. Pwede naman bumalik eh. Babalikan ko na lang yung sabaw. Babalikan ko yung sabaw. So, kakain kami guys. Tapos hihingi ako ng sabaw.
Ano yung soft drinks pala?
Lagay ko muna dito. Ito bro sa akin. Bro, bro, bro.
Bro. Tulungan niyo naman si Salomo eh. Kukuha lahat dun.
Tapos, hingi ako ng sabaw.
Yan. Sabaw.
Hingi ako sabaw. Sabaw sa vlogger. Yeah.
Sabaw.
Sabaw, sabaw sa vlogger. Bigyan mo muna si ma'am. Ito yung specialties ni Diwata guys, itong sabaw na to. Tinutularan, pilit na tinutularan, ngunit hindi mapantayan. Ayan o. Ito yung sabaw.
So ayan, ito yung sabaw ni Diwata na pilit tinutularan pero hindi mapantayan.
Ay, oo.
Ayan guys.
Dapat sinagat na to.
At siyempre lalagyan natin ng ispikikay.
Dapat may, ano to?
Minadali kami.
Pesto. Dapat may pesto na.
Ay may ano to, masarap to, may kalamansi.
Dapat may pesto na.
May kalamansi ba tayong mahingi dyan?
Marami.
Saan?
Ang bro.
Ha?
Walang kanin ah.
Apo. Sige yung kalamansi ba eh? Asan?
The best talaga QC, no?
Ha?
So kakain tayo guys.
QC, mga choices.
Kakamay na ako.
Yan, tama yan.
So guys, kumakain na kami guys. Chicken, sarap. Ako sa banwa na sabaw.
Kulang isa.
Sa akin, sa akin, sa akin, sa akin.
Sino walang soft drink?
Sa akin.
Palit tayo, Lloyd. Pepsi lang akin.
Sarap to. Kain yung mga vloggers guys.
Nawala na yung isa ko.
Libre kami ni Alvin.
Alvin TV, maraming salamat.
Salamat, Alvin TV.
Iba ka talaga, Alvin.
Kita mo, di ba? Nagbabayad kami guys.
Alvin! Driver ako, Alvin!
Pumila pa kami.
Sabi ni Madam Diwata, Alvin!
Walang palakasan dito.
Huwag kang matakot, Alvin. Driver ako.
Sa lumo, oh. Panay ang ngiti, oh, na libre, oh.
Salamat, Alvin.
Alvin, Alvin Bintang.
Ah, ano na siya?
Sarap. Sarap ng sabaw.
Nawala si Marites ah. Ano yung Marites?